This is my thirty-seven weeks pregnancy update. Hi guys! It's me, Ella David, and welcome back to my channel. Ngayon, um, paalis na kami para i-admit ako dahil manganganak na ako or um, operation ko na ng C S tomorrow, seven A M So, ang nangyari kasi noon last Monday, um, thirty-seven weeks and three days na ako. Yun yung last check-up namin ng O B ko. Ang sabi niya, hindi pa nga um-, hindi, hindi na talaga umikot si baby. Ibig sabihin, suhi na talaga siya. So, kailangan ko ng ano, schedule for cesarean delivery. So, ang pinaschedule niya sa akin is April twelve, Friday. Ah, uh, yun na yung schedule namin ni baby. Ang operation time namin is seven A M. So, sabi kasi ng O B ko, um, may mga reason naman kung bakit suhi si baby. Siguro kasi sa shape ng placenta ko, masyado siyang, um, hindi siya makagalaw, or si baby talaga hindi siya talaga palagalaw. Palagalaw kasi baby girl siya. Hindi ko alam, mga mommies, kung ganun din ba yun sa inyo. Yung may mga baby girl dyan na hindi masyado malilikot. Kasi yung baby ko, hindi siya ganun kalikot. Uh, may times lang na sobrang lakas niyang sumipa, pero parang mga tapik-tapik lang yung ginagawa niya sa akin. Bihirang-bihira lang yung sobrang kalabog or... Pero yung makikita mo na um, parang nag-e-emboss siya, hindi talaga makikita or hindi ko hindi ko pa na-experience yung ganun. So, ipapakita ko sa inyo kung ano ba itsura ng tummy ko, uh, pregnancy belly ko. So, eto na siya. Sensyahan nyo na guys ha, masyado ako naka-zoom eh. So, ganito na siya kalaki. Ayan. And makikita nyo dito na pouty na talaga yung belly button ko. So, so pagpasensyahan nyo na guys ha, kasi hindi na siya kaaya-aya yung, yung belly ko. So, eto. Ito na siya. Eto ang front. Ayan, makikita nyo dito, may mga stretch mark na siya. Ayan, sobrang dami na talaga. Hindi na talaga mapigilan. <laughs> And then, ito, sa side, yan.
And dito naman sa kabilang side. Yan. Makikita nyo medyo maitim na or dark red na siya. Or itim or brown. Mga ganun na yung color niya. Ganyan. Dito lang sa bandang baba and then dito marami. Ayan, kung makikita nyo guys. Ayan, sobra. Hindi na siya talaga kaaya-aya pero okay lang. Kasi ito ang mga battle ng mga mommy, ang pagkakaroon ng stretch mark. So, ayun lang. Mga mommy, so nakita niyo na aking belly, sobrang laki niya na. Yung mga friends ko nagtataka, sabi niya, kailan ba yan lalabas? Kasi sobrang laki talaga. Hindi naman nakakapagtataka kasi malaking bulas naman ako and ang husband ko malaki din. So, ang height ko kasi is five five. Yung husband ko mga five, ano bang height niya? five nine. So, malalaki talaga kaming bulas. So, malamang si baby malaki din. So, ayun. So, ano pa bang update ko? So, ngayong thirty-seven weeks, turning thirty-eight na kasi ako tomorrow. Nagkaroon ako ng diarrhea. Nagkaroon na naman ako ng diarrhea. And watery siya, yung diarrhea ko. Hindi siya yung parang may mga buo-buo. Sobrang watery. Tapos may kasamang utot siya, <laughs> ganun. Pa- pasensya na. Pasensya na po. So, yun. Ang sabi naman sa akin, isa yun sa mga sign na malapit na akong mag-labor. Kahit anong kain ko, talaga may araw na medyo kahapon, hindi masyado ako nagda-diarrhea. Pero ngayon, bum- parang bumalik ulit siya. Watery, gano'n. Pero hindi naman consistent na parati akong every hour, nag pumupunta sa C R. Hindi naman gano'n. Siguro, minsan after three hours or after kumain, gano'n. Ganun lang siya, mommies. Tapos, napansin ko din, yun nga, aside sa marami na akong stretch mark, napansin ko din yung paa ko, nag nagmanas. Sabi naman nila, normal lang daw yun kapag third trimester ka na. So, yun guys, yun lang yung aking update. Sana isama nyo ako sa prayers na maging okay ang delivery ni baby at maging okay kaming dalawa, na safe kami, maging safe yung operation at maging successful, na healthy si baby at maka-uwi kami agad. So, maraming salamat guys sa panonood and i-update ko na lang kayo sa susunod.
Um, last update ko na pala ito, last pregnancy update kasi after neto, nandito na si baby. Hindi ko pa napapakita sa inyo kung ano yung laman ng hospital bag ko. So, gagawin ko na lang siya sa hospital. So, hinihintay ko lang yung husband ko na mag-text sa akin. Pero on the way na kami sa hospital. So, malapit lang naman dito yung hospital na napupuntahan namin kung saan ko i-deliver si baby. Kaya caring-carry lang. Maraming maraming <laughs> salamat sa panonood. Hope to see you on my next vlog. Don't forget to like or give it, give it a thumbs up and subscribe para updated kayo sa mga ginagawa kong video. So, see you guys! Baka kung kaya ko na talagang makarecover kasi first time mama ko, hindi ko alam kung ano ba yung kakayanin ng katawan ko, kung kaya ko ng two weeks or two weeks or, or pinakamatagal na siguro yung one month. So, i-update ko na lang kayo. So, late ko nang may up what's in my hospital bag. Pero hintayin niyo yun guys kasi i-upload ko. Kahit late na i-upload ko para sa inyo. So, thank you guys! See you again on my next video. Bye!